Ang Estados Unidos ay naghahanap upang itap ang kanyang Development Finance Arm upang pondohan ang renewable energy at mga proyektong pang-imprastruktura sa Pilipinas upang palakasin ang supply ng kuryente, bawasan ang mga singil sa kuryente at makaakit ng mas maraming mamumuhunan. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag, sinabi ni Jose Fernandez, U S Undersecretary of State para sa paglago ng ekonomiya, energy at kapaligiran, na ang Development Finance Corporation, D F C, ay maaaring magbigay ng pagmumula ng financing, lalo na't ang Pilipinas ay nagtatrabaho patungo sa pagbuo ng mas renewable energy facilities. Ang, ang opisyal ng U S ay nagtapos ng pagbisita sa Pilipinas, kung saan nakipagpulong siya sa mga opisyal ng Department of Energy, D O E, ang American Chamber of Commerce of the Philippines at iba't ibang kumpanya ng pagmimina upang talakayin kung paano mas mapapasulong ng Manila at Washington ang kalakalan at pamumuhunan.
Ang D F C ay ang institusyong pangkaunlaran ng gobyerno ng U S na namumuhunan sa iba't ibang sektor, kabilang ang enerhiya at kritikal na infrastruktura. Sa mga umuusbong na ekonomiya, ipinaliwanag ni Fernandez na ang mas magandang infrastruktura sa sektor ng renewable energy ng Pilipinas ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng singil sa kuryente, sa gayoy makaakit ng mas maraming mamumuhunan sa iba't ibang industriya. Nalaman kamakailan ng international think tank na Global Energy Monitor na ang Pilipinas ang may pinakamalaking potensyal para sa pagpapaunlad ng solar at wind power sa Southeast Asia, na may ninety-nine gigawatts ng inaasahang kapasidad. Gayunpaman, mayroon din itong pinakamahal na singil sa kuryente sa rehiyon, dahil sa katotohanan na ang sektor ng kuryente ay walang subsidized, hindi katulad sa mga kalapit na bansa. Sinabi ni Fernandez na ang kanyang talakayan sa mga opisyal ng D O E ay pangunahing nakatuon sa pagtap sa malawak na renewable energy resources ng bansa, partikular sa solar at wind. Hindi ibinunyag ni Fernandez ang potensyal na pamumuhunan na kasangkot, inulit lamang na ang D F C ay may matalas na interes sa infrastruktura. Samantala, ang mga renewable na higit sa coal bilang nangungunang pinagkukunan ng energy ng Pilipinas sa twenty twenty-five ay maaring humarap sa mga hamon sa kapasidad ng pagbuo ng kuryente, financing, at pagkuha ng lupa, ayon sa mga analyst.
Ang pasulput-sulpot na wind solar ay hindi at hindi magagawang palitan o e-substitute ang pagbuo ng karbon maliban kung yakapin at titiisin natin ang malakihang pang-araw-araw na blackout, sabi ni Bienvenido Oplas Junior, presidente ng Minimal Government Thinkers. Ang International Energy Agency, I E A, ay inaasahan na ang renewable energy ay nakahanda na malampasan ang karbon bilang nangungunang pinagmumula ng pandaigdigang supply ng kuryente sa twenty twenty-five.
Samantala, nilagdaan ng Philippine Economic Zone Authority PEZA ang isang partnership agreement sa Japan International Cooperation Agency JICA at Japanese-led Advantech Philippines, Incorporated para sa mga proyekto sa hinaharap na renewable energy. Ang pagkakaugnay ay bahagi ng programa ng promosyon ng Public-Private Partnership P P P ng JICA na gumagamit ng mga innovation ng Hapon sa pagpapatupad ng mga proyekto sa pakikipagtulungan sa pagpapaunlad, sabi ng JICA sa isang press release. Sa ilalim ng partnership, ipakikilala ng Advantech ang solar power technology nito sa Pampanga Economic Zone na may taunang energy yield na three point six million kilowatts. Ang proyekto ay nakikita rin na potensyal na mabawasan ng humigit kumulang isang libo't dalawang daang tonelada ng carbon dioxide taon-taon. Ang JICA ay aktibong nagsasagawa ng P P P promotion program nito na naghihikayat ng mas maraming business deployment ng mga kumpanyang Hapones sa Pilipinas, sabi ni JICA Chief Representative Takema Sakamoto sa isang pahayag. Ang mga kumpanyang Hapones na ito ay nagpapakilala ng mga kakaiba at advanced na teknolohiya at mga modelo ng negosyo na nakatuon sa napapanatiling pag-unlad. Ang JICA ay patuloy na sumusuporta sa mga kaibigang Pilipino alinsunod sa co-benefit approach, sabi ni G. Sakamoto. Para sa paunang yugto ng kooperasyon, magsasagawa ang Advantech ng feasibility study upang matukoy ang posibilidad ng operasyon ng solar power technology sa economic zone at kung paano ito umaangkop sa mga batas at regulasyon ng Pilipinas. Layunin din ng pag-aaral na matukoy kung anong mga rooftop o land area ng PEZA ang gagamitin para sa mga pilot project site. Ang nasabing partnership ay makapangyarihan upang magbigay din ng mga ideya sa mga potensyal na mamumuhunan ng renewable energy sa pinakamahusay na mga landas upang lumahok sa renewable energy landscape ng Pilipinas, sabi ng JICA.
Sinabi ni PEZA Director General Tereso O. Panga na ang Memorandum of Understanding na nilagdaan pagsuporta sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isulong ang malinis at green produksyon, energy efficiency, at ang paggamit ng renewable energy sources. Pahayag ni Marcos na ang Pilipinas ay naglalayong makamit ang tatlumpu't limang porsyento renewable energy share sa power mix sa twenty thirty at limampung porsyento sa twenty forty. Sinabi ni Panga na ang pangunahing layunin ng Advantech ay, ay magtatag at magsagawa ng maraming pasilidad ng solar power sa simula sa loob ng Pampanga Economic Zone, na may layuning mag-supply ng nabuong kuryente sa PEZA at mga tagahanap nito na tumatakbo sa loob ng mga zone. Dinagdag niya na ang PEZA ay tutulong sa Advantech, partikular sa pag-secure ng mga documentary requirements sa gobyerno, pagtukoy ng mga angkop na lugar ng lupa, at pagpapadali sa pagpaparehistro ng solar photovoltaics. Ang lahat ng pagsisikap na ito ay dapat alinsunod sa probisyon ng Corporate Recovery at Tax Incentives for Enterprises Law at ang Renewable Energy Act of two thousand eight, sabi ni Panga.